Assalamualaikum guys! Magluluto tayo ngayon ng kanin na paborito ni Mister Cupido. Ayan, mayroon tayong putol-putol na pasta. Isasangag muna natin. Ayan, magbo-brown na siya. Habang may binabad na tayo ng bigas at saka yung pasas. So, ito brown na siya. Nilagyan natin siya ng butter. Dalawang cube. So, lalagyan natin siya ng olive oil. Ayan, nilagyan natin siya ng olive oil. So, haluin ulit. Ayan, brown na brown na siya. Pwede na ilagay yung ating binabad na bigas. Binabad ko yung bigas, thirty minutes. Nilagyan natin siya ng asin. Depende sa inyo kung gaano kaalat ang gusto niyo. Ayan, nilagyan natin siya ng cumin powder. At saka nilagay na natin yung pasas na bina-, hinugasan din natin kanina. So, ayan, hinalo na natin siya para magpantay-pantay siya. Ngayon, tatakpan natin siya guys. Tatakpan natin siya for ten minutes. Na mahinang mahina yung apoy niya guys. Hindi siya ma-, para hindi masunog. So, nagpakulo na rin ako ng tubig. Ayan, pagkatapos, ayan, haluin ulit natin. Nagpakulo na rin ako ng tubig para yun ang isasabaw natin. So, dalawang glass yung ating binabad na rice kanina. Kaya dapat dalawang glass din yung ano, uh, ilalagay natin ng tubig. Pero hindi ko na sinakal kasi alam ko na. Kasi uh, halos araw-araw ganito yung ginagawa kong kanin. Eh, pinapaluto ni Mister Cupido. Ayan, na ilagay na natin yung tubig na mainit. Tatakpan natin siya guys for fifteen minutes. So, iyan guys, luto na yung ating kanin na masarap. Ayan, pwede na siya ihain. Thank you guys. Thank you for watching. Sana nagustuhan ninyo.